Dear Ate Kikay, tawagin niyo lang po ko sa pangalang Lyka, 37 taong gulang, may asawa at may 6 na anak. Mahirap lang ang aming pamilya, ate, kaya hindi ko nakamit ang pangarap kong maging isang guro. Isang hardinero ang aking ama, samantalang katulong naman ang aking ina. Isa lang ang kanilang amo, ate, at kilala itong may kaya sa aming lugar. Stay out ang nanay ko, ate, kaya't maaga pa lang, umaalis na siya ng bahay at gabi na kung makauwi. 6 kaming magkakapatid, 5 babae at isang lalaki, at yun ang bunso namin. At dahil sa mahirap lang kami, maswerte na kung makatapos kami ng high school. Ang sabi ng aking tatay, wala daw kaming puwang sa edukasyon dahil para lang daw ito sa may kaya, ate. Ngunit para sa akin, ito lang ang paraan para makaahon kami sa kahirapan. At dahil porsigido akong makapag-aral, nakagraduate ako ng high school. At napagdesisyonan kong magtrabaho na lang bilang isang katulong sa anak ng amo ng aking mga magulang. Sabi ko sa sarili ko, mag-iipon ako para makapag-aral ng kolehiyo.
Stay in ako sa bahay ng aking mga amo. Kaya nakapag-ipon ako. At binibigyan ko rin ang aking mga magulang para kahit papano nakakatulong ako sa kanila. Kaya sinabihan ako ng aking ama, nagtatrabaho lang daw ako para sa aking sarili. At bakit hindi ko daw gayahin ang aking dalawang kapatid na nagtatrabaho para matulungan sila. Sabi ko sa aking sarili, ate, may mga pangarap akong gustong abutin. Inaamin ko na sa puso ko may tinatago akong galit sa aking ama. May tampo ako sa kanya dahil lagi na lang niya akong ikinikumpara sa aking dalawang kapatid. Gusto niya na ibigay ko sa kanila ang lahat ng sahod ko. Hindi kontento ang aking ama sa binibigay ko sa kanila, ate. At pinapalagpas ko na lang ang lahat dahil gusto kong abutin ang aking mga pangarap, ate. Linggo ang aking day off, ate. At imbis na gagala ako, ninais ko na lang na mananatili sa bahay at tulungan ang aking ina sa mga gawaing bahay para ewas gastos. Tuwing linggo rin ang araw ni Papa na makipag-inuman sa kanyang mga kaibigan. Minsan, naiinis na ako, ate, dahil ang ingay-ingay ni tatay. At minsan, pinagdiskitahan din niya ako.
Wala daw akong silbing anak. Isa sa mga kaibigan ni Papa ate, papangalanan ko na lang Ram, ay kamag-anak ng aming mga amo. Siya ang personal driver ng amo ng aking mga magulang. Nasa high school pa lang ako, nararamdaman ko na na may gusto siya sa akin. Tuwing pupunta siya sa bahay, may dala-dala siyang pagkain. Nakita ko sa mga kilos niya, ate, na may gusto siya sa akin. Hindi ko na lang ito pinapansin dahil wala akong gusto sa kanya. Malaki ang agwat ng edad namin. At kahit anong gawin kong pag-iwas sa kanya, lagi pa rin kaming nagkikita dahil pumupunta siya sa bahay tuwing linggo para makipag-inuman sa aming ama. Bagay na mas inaayawan ko sa kanya. Ayaw ko ng lasinggo, ate. Dumaan ang maraming taon, patuloy ang pagkakagusto ni Ram sa akin. Isang araw, pinuwersa niya ako. Mag-isa lang ako sa araw na yon. Dahil ang aking ina at ang aking kapatid binantayan ang aming ama na nasa hospital. At ang dalawang kapatid ko naman nagpunta sa bahay ng aming tiyahin dahil birthday ng kanyang anak. At ako lang ang naiiwan. Ang dalawang matandang kapatid ko naman ay nagtatrabaho sa malayo. Nagligpit ako at naglaba, kaya napagod ako.
Pagkatapos ko nanananghalian, nagpapahinga ako. Maya-maya, nakaidlip ako, ate. At nagising ako dahil may kumakatok sa pinto. Si Ram pala, ate. Kinakamusta niya ang aking ama. At may dala-dala siyang grocery at ibinigay sa akin. Para daw ito sa amin. Tinanong niya ako kung sino ang aking kasama. Sabi ko sa kanya, mag-isa lang ako. At nagpaalam siya sa akin kung pwede ba daw siyang pumasok. Iinom lang daw siya ng tubig, ate. At dahil may tiwala ako sa kanya, hindi ko iniisip na may gagawin siya sa aking masama. Pinapasok ko siya. Pero bigla niyang isinarado ang pinto. At hinatak niya ako papunta sa kanya. Nagulat ako, Ate Kikay. Kinuha niya ang kutsilyo at itinutok sa akin. Takot na takot ako, ate. Sinabi niya sa akin, kung di daw ako papayag sa kanyang gagawin, ay papatayin niya ako. Dahil sa aking takot, nagawa akong halayin ni Ram. Siya ang unang lalaki na gumalaw sa akin. Pagkatapos ng kanyang ginawa, sinabi niya sa akin na pananagutan daw niya ang ginawa niya sa akin. Umiyak ako ng umiyak, ate. Wala akong gusto sa kanya. Pinwersa niya lang ako. Kaya nakuha niya ang aking pagkababae.
Pag-alis ni Ram ay nanginginig pa ang aking katawan. Hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Maya-maya lang ay dumating na ang aking ina. Nadatnan ako ng aking ina na umiiyak, Ate Kikay. Nang nalaman ito ni nanay, pinuntahan agad niya ang kanilang amo. Pinaalam niya ang ginawa ni Ram sa akin, ate. Pero nakipagsettle ang kanilang amo. Sabi nila, pakasalan daw ako ni Ram. Pero ayaw ko, ate. Hindi ako pumayag. Gusto ko ng hustisya sa ginawa ni Ram sa akin. Pero naipit ako sa kalagayan namin, ate. Ang sabi ng aking ama sa akin, parehas kaming mawala ng trabaho at wala din daw kaming pangbayad sa abogado. Kaya't mas mabuti na raw na makipagsettle na lang kami. Dahil maliban sa pakasalan niya ako, bibigyan daw kami ng bahay at lupa ng kanilang amo. Bagay na nakapagbago sa desisyon ng aking mga magulang. Kahit masakit sa aking kalooban, napilitan akong pakasalan ang lalaking humalay sa akin. Tinupad ng amo ng aking mga magulang ang pangako nila sa amin. Ipinakasal nila kami ni Ram sa engrandeng kasalan at binigyan ng bahay at lupa para aming matirhan. Wala akong magawa kundi tanggapin na lang ang lahat.
Ginawa ni Ram ang lahat para maging maligaya ako, ate. Pero hindi pa rin niya makuha ang aking puso. Andun pa rin ang galit at sama ng loob ko sa kanya. Kahit may dalawang anak na kami. Dumaan ang maraming taon. 5 taon na kaming nagsama ni Ram. Mayroon akong nakilala na isang lalaki sa social media. Siya si Joel. Nakatira siya sa Ozamiz. Hindi ko napigilan ang aking sarili na magkagusto ako sa kanya. At nagkarelasyon kami ni Joel, ate. Kahit hindi pa kami nagkita sa personal, kilig na kilig ako tuwing mag-uusap kami sa cellphone. Mahal na mahal ko si Joel, ate. Pagkatapos ng isang taon na mag-text mate kami, nagkita kami sa personal ni Joel, ate. Patako kaming nagkikita ni Joel. Alam ni Joel ang aking sitwasyon. Sabi niya sa akin, natanggap niya ang aking pagkatao at walang makapagpigil sa aming relasyon. Nagpaalam ako kay Ram na gusto kong magtrabaho. Ayaw niya sanang pumayag, pero pinilit ko siya. Kaya pumayag na lang si Ram. Hindi alam ni Ram na sa Ozamiz ang aking target. At nag-live-in kami ni Joel, ate. Nag-umpisa ako ng bagong buhay kasama si Joel. Sa lalaking minamahal ko ng totoo. Masayang masaya ako Kasama si Joel. Pero totoo pala ang karma, ate. Sa 6 na buwan naming pagsasama ni Joel, lumabas ang tunay niyang ugali. Napakaseloso na niya at sinasaktan niya na ako. Lagi niyang sinasabi sa akin na hindi raw ako mapagkatiwalaan. Niloko ko nga raw ang aking asawa. Siya pa kaya na mag-live-in lang kami. Pinalampas ko lang ang lahat dahil sa pagmamahal ko kay Joel. Isang sorry lang niya ay okay na sa akin. Pero dahan-dahan kong na-realize, ate, na hindi na ako masaya kay Joel. Sobrang layo sa buhay ko noon kasama si Ram. Mahal na mahal ako ng aking asawa. Halos wala akong ginagawa sa bahay. Si Ram pa ang nag-aalaga sa aming mga anak. Ibang-iba noong kasama ko ang aking asawa. Kabaliktaran sa buhay ko ngayon kasama si Joel. Para akong isang katulong, ate. Kaya lumayas ako at bumalik sa aking pamilya. Sobrang saya ni Ram, ate. At ipinangako ko sa aking sarili na mamahalin ko si Ram at ipaparamdam ko sa kanya kung gaano siya kaimportante sa buhay ko. Pero natatakot ako, ate.
Nag-text si Joel sa akin. Sasabihin daw niya sa aking asawa kung hindi ako babalik sa kanya. Sana mapayuhan niyo ako. Hanggang dito na lang. Lyka.